Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sinabi nga ni Bubbles kay Tanggol na alam niya kung paano mawala ng mahal sa buhay, kung kaya't lumaban ito sa kanyang nararamdaman. Ngunit sinabi ni Tanggol na pagod na siya at si Mokang lang ang tanging dahilan kung bakit niya inaayos ang buhay niya. Kaya naman sinabi ni Bubbles na paniguradong hindi magugustuhan ni Mokang na sirain at itapon lang ang buhay nito. Sinabi ni Tanggol na sa lahat ng nangyari sa buhay niya ay wala nang dahilan upang mabuhay pa siya at kahit si Bubbles ay hindi na mababago ang isip niya. Kaya naman ipinangako nito kay Bubbles na lalabas siya ng bilibid at hahanapin niya ang pumatay kay Mokang. Todo sulsul naman ang mga kaibigan ni Bong dahil naunahan na umano siya ni Tanggol. Panigurado na umano na may nangyari na sa dalawa kaya't natagalan silang makabalik. Sa kabilang banda, sinubukang kausapin nina Primo at Amanda si Lucio. Nakiramay ang dalawa sa pagkawala ni Yoli. Iniabot pa ni Amanda ang pera na dapat sana kina Yoli at Lucio. Sinabi ni Lucio na hindi na mabubuhay ng pera si Yoli at sinisisi niya nga si Primo dahil hinayaan nitong mamatay si Yoli. Dagdag pa ni Lucio na pinagsisisihan niya na na naging kaibigan niya si Primo at sana'y si Primo na lang ang namatay dahil wala itong kwentang kaibigan, kaya naman di niya napigilang masuntok si Primo. Iginiit pa ni Lucio na hindi lang sila sunod-sunuran kay Primo kundi mga kaibigan din nila ito. Awang-awa naman si Primo sa pinagdadaanan ni Lucio ngayon at sana'y hindi na niya kinumbinse sina Lucio at Yoli na sumama sa kanilang misyon. At ang mga dapat nating abangan ngayong Huwebes, sinimulan na nga ni Don Julio na ibigay kay David ang ilan sa kanilang mga negosyo. Kaya sinabi ni Olga na pagkakataon na ito ni David upang magpasiklab kay Don Julio nang sa gayon makitaan ito ng potensyal. Habang si Rigor naman ay pilit na pinapaamin si Tinding na si Tanggol talaga ang nag-iwan ng pera. Nagbanta pa si Rigor na sa oras na malaman niyang may kinalaman dito si Tinding ay mananagot ang mga ito sa batas. Tinanong naman ni Tinding kung bakit nito sinabi kay Rigor kung kaya't sinabi ni Tess na ginawa niya yon para matigil na ang kasamaan ni Tanggol. Pinayuhan naman ni Ben si Tanggol na magbagong buhay na, ngunit desidido si Tanggol na makalabas at hanapin ang asawa ni Mokang upang makapaghiganti. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!